Yo, Kuya J R nagbabalik. Si Zilong ayaw na niyang palabasin itong sa aming Alucard. Kaya agad-agad kong dinalaw. Akala ng Zilong na ito ay mag-iisa lang siya, pero nagkakamali ka. Pitas ka, ang Zilong ka. Hindi pa ako nakontento at agad ko ulit dinalaw si Zilong ngayon. Pitas ka na naman, Lodi. Ito ang dahilan kung bakit ayaw ko minsan maging mid user kasi lagi na lang ako dumadalaw sa bot. Kanina sa bot, ngayon sa top. Dahil walang aso yung kupa, akala ko umuwi na. Pero kukunin sana namin yung gold shield ng tore. E bumalik pa, ayun, nabigyan ka tuloy. Kasama mo na yung aso mo, Lodi. Galing na ako sa top mga Lodi. Kaya dito naman sa bot, hinihintay ko lang lumabas itong si Chang'e. Yon, pinaulanan na niya ng bitchin at agad naman akong nag second skill ultimate. Mega. Huwag ka kasi dumalaw dito, Chang. Nabigyan tuloy kita. Nagsawa na si Zilong sa bot lane, kaya ako yata yung dadalawan niya. Gusto pa niya akong ikutan dito. Akala mo di kita nakita dyan, Zilong ka. Low H P na siya mga Lodi. Push ko na tong mid. Oops, lumapit ka pa. Pitas kang Lodi ka. Bakit ka pa kasi lumapit na low H P? Ayun, may nagbabakbakan sa top mga Lodi. Siya kay nag-ikot-ikot na yung gulong, umikot-ikot na din. Sabay bato ng second skill. Oops, tumalon yung Martis. Ay, akay pala yun mga Lodi. Wala palang Martis dito. At yung dalawang nagha-, nagtatakbuhan, nagtatakbuhan at unti-unti silang naubos. Pinatalon pala muna nila sa T P si Martis. Siya kasi angkor. Dito mga Lodi, dalawin ko lang sana si Zilong sa bot. Kaso gusto yata akong i-ambush. Kaya yon, nabigyan tuloy. Oops, nandito si Chang'e, umaaligid-aligid, parang may plano. Kakaiba mga Lodi, kaya aabangan na kita dito, Lodi. Kala mo, ah, oops, may natira pa. Ay, nag-flame shot, buti hindi tumama. Kahit tumama yon mga Lodi, makakaligtas pa rin ako dito. Dito hindi pa yun umuwi. Oh, ayan, hindi ka pa talaga umuwi, ah. Kaya yan, hinabol ako ng gulong. Na-stun pa niya ako dito. Kala ko hindi na ako makakaligtas sa kanya, buti hindi siya pumalag. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video na ito mga Lodi at hindi ka pa nakapalo, ay baka naman. Inambush nga ako ni Popol at Kupa kanina, kaya napakachat tuloy ako ng hoy, itali mo yung aso mo, nangangagat. Pagkabuhay ko, sinalubong ako ng napakaraming bitchin. Ayan tuloy, nakapitas din ulit. Abangan sana namin dito yung Zilong, kaso hinabol kami nitong si Basha. Low H P na kami pareho, kaya nag-back muna kami dito mga Lodi. Kaso sumugod bigla yung Zilong, kaya yon natipihan tuloy sa muka. Dito nga gusto na sana namin tapusin kasi wala na yung dalawa. Kaso binigyan kami ng napakaraming bituin dito ni Chang'e, kaya ayan, nabigyan pa tuloy ako. Umasa pa talaga ako sa heal ni Estes, kaso huli na yung heal niya, kaya ayon, napitas ako. Tatlo na yung wala sa kanila mga Lodi, kaso nag-defense pa rin yung dalawang tangila. At ayun na nga, pinasok din ni Alucard. At ano to? Ano naman yan?
Panira naman to napipindot-pindot kasi maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong panonood. Kung hindi ka pa nga nakapalo ay baka naman, Lodi.
Victory!